So sa video nito, pag-usapan natin ang tungkol sa gulong ng ating mga motor. Kasama na dito kung paano magbasa ng mga code dito sa ating mga gulong, kung paano natin malalaman kung palitin na yung ating mga gulong, ano yung mga kailangan nating malaman bago natin palakihan or paliitin yung ating mga gulong. So lahat ng yan pagkatapos ng ating intro. So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-usapan natin yung
So nung nangyari po, nagko-cause po ng crack.
Inano nyo po yan, is bubuka. So isa yung gulong sa dapat pinaka mini-maintain natin or binabantayan sa bahagi ng ating mga motor dahil ito yung kadalasang nasisira, nabubutas, napupudpod dahil na rin ito yung contact natin sa ating mga kalsada. So paano nga ba natin malalaman kung palitin na or need ng palitan ng ating mga gulong?
So una na dyan yung tanda or pagkaluma ng ating mga gulong. Approximately kasi 5 years pataas is hindi na maganda yung kapit ng mga ganong klaseng gulong sa kalsada natin. So approximately yung mga 5 years gulong na gano'n nakatanda is kailangan na nating palitan whether makapal pa yan or manipis na. Pero paano ba natin malaman kung gaano nakatanda yung ating mga gulong? So dito kasi sa ating gulong may tinatawag tayo na manufacture date kung saan nakasulat siya sa apat na numero. Yung unang dalawang numero ay yung week number at yung huling dalawa is yung year number. So para mas magets nyo, ito yung sample natin. Kung yung nasulat sa gulong nyo is 0816, ibig sabihin 8 week ng 2016 na manufacture or nagawa yung gulong. 3807, 38 week ng 07. 2404, 24th week ng 2004. Kaya naman kung 23 yung dulo, ibig sabihin ngayong taon lang nagawa yung gulong. Mas maganda, mas updated, ibig sabihin mas fresh pa yung pagkakagawa ng gulong, mas maganda pa yung quality nun. So yun yung isang paraan para malaman natin kung gaano nakatanda yung gulong or kailangan na natin siyang palitan. Pangalawang indikasyon or sign para malaman natin palitin na yung ating mga gulong is sa pamamagitan ng tire wear indicator. So basically ang ibig sabihin niyan, yun yung pinakasagad na kapal ng tread sa ating mga gulong para malaman nating palitin na siya. So para gamitin tong tire wear indicator natin, sundan lang natin yung arrow na to or yung parang triangle na yan. Pag nakita na natin tong TWI or tire wear indicator kasama yung arrow, sundan lang natin yan. So pataas, papunta dito sa ating pinakagitna ng ating gulong. At dito sa grooves or dun sa may part na malalim, yan yung tinatawag na grooves, may makita tayong nakaangat ng konti na part ng ating tread. So tinatawag yan na bumps. So nakalagay yan talaga dito sa gitna ng grooves natin or sa part na malalim. So ibig sabihin yan, yan yung pinakasagad na part ng ating gulong na usable pa siya. So kapag napudpud na yan at umabot na dito sa part ng bumps, ibig sabihin kailangan na nating palitin yung ating mga gulong.
So yun yung tire wear indicator. Indikasyon na kapal na usable ng gulong. So hindi lang isa yung ating tire wear indicator kung ikutin pa natin yung ating mga gulong. So marami yung mga yan. So para may basis talaga tayo para alam na natin kung sagad na sa hangganan ng ating mga tread yung ating mga gulong at kailangan na natin siyang palitan. So madami naman yan, hindi naman tayo malilito. Bukod dun sa tire wear indicator at saka sa manufacture date, pwede rin natin makita visually kung okay pa yung gulong sa pamamagitan ng pagsipat, kung meron na siyang mga cracks, mga punctures, or yung pangtapal na parang pang-vulcanize sa mga tubeless. So yung mga ganong bagay. So yung mga cracks dyan, yung mga punctures, nagsisilbing sign na yun para palitan natin yung gulong kasi minsan pwedeng lumala yung mga yon. Yung mga punctures na yun, pwedeng lumaki yung butas. Yung mga cracks na yun, pwedeng lumaki yung cracks. So yun, visual check. Kahit makapal pa or manipis yung gulong, basta damage na siya, marami ng cracks, palitin na yon. So dagdag ko na rin pala, explain ko na rin sa inyo kung ano yung ginagawa ng mga grooves na to or kung ano yung purpose ng mga grooves na yan. Yung mga grooves na yan, yan yung part na nakalubog na parang mga lining sa ating mga gulong. Minsan, paikot yan, curve yan, yung sa akin patusok. So kahit iba-iba yung shape niyan, iba-iba yung hugis ng mga grooves natin, isa lang po yung purpose ng mga yan at yun ang ilabas yung tubig na nanggagaling sa kalsada. So kapag dumaan kasi tayo sa medyo basang kalsada, magkakakontak tayo sa tubig at yung paraan para hindi magka-direct contact yung gulong sa tubig ay sa pamamagitan ng grooves. So kapag nilabas kasi ng grooves natin or ng gulong natin yung tubig, hindi tayo dudulas sa kalsada. So the moment na napudpud yung ating gulong at wala na siyang grooves, magiging prone na tayo sa aksidente dahil dudulas na yung ating gulong sa mga kalsada. So importante may grooves pa yung ating mga gulong, kaya nga meron tayong TWI dyan or tire wear indicator. So yun yung purpose ng mga grooves sa ating mga gulong.
So may tinatawag tayong piso technique, no? Ito ginagamit ng iba kapag tamad silang magsukat ng tread nila or dito nila binabase kung pwede pa yung gulong. So ito ilalagay mo dun sa ano, sa mga niche natin or sa mga tread natin sa mga hukay. So kapag medyo lumubog pa yung date, ito yung date sa ilalim, pwede pa yan, partially nakalubog pa yan kung makikita nyo. Partially nakalubog. Ayan, kapag nalulubog pa natin. Pero kung nakalitaw ng buo yan yung date, ibig sabihin palitin na rin yung gulong. So yun yung ginagawa ng minsan, yun yung way ng iba minsan para malaman kung pwede pa yung gulong nila. So tayo, dahil modern na, meron tayong treadwear indicator. So yan na lang yung titignan natin para alam natin palitin na. Pero minsan hindi na natin pinapaabot yan sa treadwear indicator natin para palitan na natin. Minsan bago mapunta dyan, palitan na natin para mas safe tayo. So after natin malaman yung mga dahilan kung palitin na yung gulong, punta na tayo dito sa mga codes na nakasulat dito sa ating mga gulong.
So merong mga meaning lahat ng mga nakasulat dyan. Unahin na natin dito sa size ng gulong. So kapag nakita kayo ng tatlong malaking number na magkakasunod, yan po yung size ng ating mga gulong, no? So kung makikita nyo sa akin, 110 by 80 by 14. So ganun po yung pagbasa niyan. So iisa-isahin natin, ano po ba yung tatlong number na yan? Unahin ko na po yung nasa dulo, which is yung 14. So yung 14 po kasi is yung size ng rim natin. So ibig sabihin, itong size na to yung diameter from dito sa top hanggang sa pinaka bottom. So 14 inches po yan. So para magets po ninyo, ito po yung ruler natin. So ito pong ruler natin is 12 inches, di ba? So hindi natin makuha yung pinakagitna dahil may harang dito. Pero para magkaroon kayo ng idea, 12 inches, tapos dagdagan pa natin ng 2 inches, 14 yung makukuha natin pag sinukat natin yung top hanggang bottom. So yun po ibig sabihin ng 14 dito. So kapag po ba 14 inches diameter, kailangan 14 inches din po yung, or 14 yung nakalagay dito na ilalagay natin. Ang sagot po ay yes po. Kasi po kapag naglagay po tayo ng 15 na gulong sa ating mga motor, ibig sabihin mas malaki po yun kaysa dito sa ating rim. Ibig sabihin hindi po siya mag-fit sa ating mga rim. So make sure po na match po yung rim size dito sa number dito sa dulo. So yun, after natin dito sa rim size, punta na tayo dito. So yung akin kasi 110 over 80 or slash 80. Yung ibig sabihin po ng pinakauna or itong 110 sa akin is yung lapad ng gulong natin in millimeters. So kung susukatin po natin itong lapad, so dito po yung lapad, nakasulat po dito 110. Ibig sabihin po 110 millimeters po yung lapad ng gulong natin. Medyo ano lang yung point of view ng camera natin, pero sa paningin ko, sa point of view ko sa mata, magtatapos siya dito sa 11. So ibig sabihin 11 times 10 equals 110 millimeters. Ayan, 11, magtatapos siya sa 11. Yun yung ibig sabihin ng 110 dito guys. So yung 80 naman dito, ito yung kapal ng ating gulong. Pero take note, hindi siya naka-express into millimeter. So ibig sabihin nito, 80% ng 110, yun yung kapal ng ating gulong from dito papunta dito sa taas. So yun, kino-compute pa po ito. So ibig sabihin, 80% ng 110, compute natin na.
So kapag kinompute natin yan, 110 times 80% or 110 times 0.08, pares lang yung lilitaw niyan, 88. So ibig sabihin, 88 millimeters yung height ng ating gulong. So kung susukatin natin yan, 88. So kaya naman po kapag mas gusto natin na mas makapal yung gulong, kailangan mas malaki yung multiplier natin dito. Ibig sabihin, pag halimbawa 110 by 90 to, ang kalalabasan 99 millimeters yung kapal dito sa gulong na to. So kapag 110 by 100, ibig sabihin 100% ng 110, 110 yung dito. Ibig sabihin magkasing lapad na yung dito at saka yung dito. So kapag mas gusto natin na mas makapal siya, mas malaki yung multiplier natin. So kapag gusto natin na medyo manipis siya, mas maliit yung multiplier natin dito. So yun po yung ibig sabihin ng code dito na 110 by 80 by 14, which is yung size ng ating mga gulong. Guys, kung gusto nyo malaman yung standard na size ng gulong nyo, gusto nyo yun yung ilagay nyo. Yung standard kasi na size, yun yung pinaka best para sa ating gulong. Pwede nyo siyang tignan sa Google. Halimbawa, yung akin, Click 150 standard tire size. Makikita nyo or mase-search nyo sa Google yung rear natin 100 by 80 by 14. Tapos yung front natin 90 by 80 by 14. Ito yung isinet ng manufacturer natin. Ito yung standard para sa motor ko na Click 150. Kung mapapansin nyo rin, mas maliit yung front natin, which is 90 by 80 by 14, kaysa dun sa rear na 100 by 80 by 14. Sa mga gulong kasi, mas maganda or importante na mas malaki yung gulong natin sa likod kaysa sa harap kasi may explanation yung manufacturer doon. Sa ganong proportion kasi, mame-maintain natin yung magandang speed, magandang proportion ng pag-arangkada natin sa kalsada, kaya mas malaki talaga yung likod kaysa sa harap. Also, syempre, nagkakarga ng mas malaking load or mas maraming load yung likod na gulong natin, kaya yun din yung kadalasang mas malaki. So, kaya ko rin nabanggit yung standard size guys kasi may standard size lahat ng standard size ng gulong, lahat ng motor. Kasi pag sinabi natin standard size, hindi yan nakafix sa isang size ng gulong. Halimbawa, yung standard size ng gulong ng NMAX is isinalpak mo sa Honda Click. Big tire na siya para sa ating Honda Click kasi sobrang laki ng gulong ng mga NMAX, di ba? So yun yung tandaan nyo sa standard size. Hindi siya nakapix sa iisang sukat lang.
So halimbawa, yung standard size ng Honda Click natin, nilipat natin sa NMAX. Ano siya, parang maliit siya para sa NMAX, hindi niya kasukat. So yun, kada motor may mga standard size tayo. Kaya naman mas maganda na tignan natin sa internet kung ano yung standard size ng motor natin. Tapos dun tayo mag-decide kung tataasan natin or bababaan natin yung sukat ng gulong natin depende dun sa standard size. So kaya naman ano yung mga kailangan nating malaman kapag magpapalit na tayo ng ating mga gulong? So basta-basta lang ba tayo magpapalit? Kailangan bang babaan natin? Kailangan bang lakihan natin yan? So may mga rason naman tayo kung bakit natin palalakihan or paliliitin yung ating mga gulong. So may mga consequence, may mga pagbabagong mangyayari kapag pinalitan natin yung standard na gulong natin into mas malaki or into mas maliit. And sa akin guys, from 180 by 14, ginawa ko siyang 110 by 80 by 14. So mas malaki siya sa standard natin. Ito pala, tandaan nyo na kapag nagpalit kayo ng gulong, nagpalaki kayo, nagpaliit kayo, may consequence na mangyayari dyan. Konsumo sa gas, pwedeng speed, pwedeng balance. Sa akin kasi gusto ko ng comfort at saka stability. At saka mas gulong na tatagal sa mga rough road or sa mga lubak. Kapag kasi maliit yung gulong mo, prone ka sa butas, sa mga pako, sa mga bato, madali siyang humina.
Pero tandaan nyo na kapag nagpalaki kayo sa likod, kailangan sumusunod yung harap. Ibig sabihin dapat proportion pa rin yung mga gulong nyo. So dito sa harap at dito sa likod. So kung nagpalaki kayo sa likod, mag-a-adjust din kayo sa harap. So kung nagpaliit kayo dito sa likod, dapat sa harap din. So kailangan maging proportion yan para maging maganda pa rin yung andar nyo sa kalsada.
So take note din na kapag magpapalaki tayo ng gulong, may mga limit din yan kung saan sasayad na siya sa ating mga motor. So eto yung 110 is hindi pa siya masyadong sayad sa ating gulong, sa ating mudguard or dito man sa likod, kasi may mga part na kapag pinalakihan natin ng masyado yan or pinabig tires natin, ang alam ko ang sasayad dito is 120, sasayad na siya. Kaya naman yon, nag 110 lang ako. Ang naging pagbabago pa nung nagpalaki ako ng gulong natin is sa double stand. Kapag nag double stand tayo is konti na lang yung aangat sa ating gulong. So ganyan na lang. So kapag nagpa-park ako sa lupa, minsan sumasayad na yan. Pero pag semento, ganyan na lang yung clearance niyan. So yun din yung tatandaan nyo kapag nagpalaki kayo ng gulong. Minsan kapag sasayad, una sasayad, pangalawa, baka hindi nyo na ma-double stand yan. So feeling ko kapag nag 120 tayo by 80 by 14, sasayad na yan kahit i-double stand natin. So yun din yung tatandaan nyo.
So another code pa sa ating gulong is itong rotation. So dito nagbabase tayo kung saan papunta yung gulong or minsan yung orientation ng gulong. So kapag ganyan yung rotation, ibig sabihin ganyan yung ikot ng gulong natin, ganyan siya umiikot sa kalsada, kaya naman yung paglagay ng gulong natin is nakapatutok dun yung rotation. Hindi pwedeng magbaligtad yan kasi masisira yung traction control natin or yung friction natin sa tubig. So pabaligtad siya. So para dumaloy ng maagos yung tubig, kailangan nasa tama yung rotation. So ayan. So yun, minsan kasi may nalilito, baka baligtad yung paglagay niyan. So ayun yung guide natin.
Then also, tignan nyo rin kung tubeless or tube type yung ilalagay nyo. So yung mga tubeless kasi, yan yung mga walang interior. Yung tube type, yung mga may interior. So tignan nyo yan, baka magkamali kayo. So sa mga scooter na bago ngayon, mga bagong labas, tubeless yung nauuso kasi mas matibay, mas maganda. So lastly, yung max load or yung load range ng ating gulong. So yan, nakasulat din yan sa ating mga gulong para malaman natin kung ano yung pinakakaya niyang bigat or yung kayang load na dalhin ng ating mga gulong. So magagamit natin yan para kung sakaling gusto natin ng heavy duty or yung mas kaya yung mabibigat na karga sa ating motor, mas pipiliin natin yung may mas mataas na max load or yung mas heavy duty nga na gulong. Then kung minsan may makita tayong dalawang number at isang letter at nag-indicate po yan ng speed at load rating. Yung dalawang number, yun po yung load index natin, tapos yung letter, yun po yung speed symbol natin. So may kaukulang value po yan dito sa ating chart. So kung titignan po natin yung ating sample, 43P, dito sa ating chart, ang 43 po ay kaya magkarga ng 155 kilograms. At ang P naman sa speed symbol natin ay nangangahulugang ang max kilometer per hour na kaya nitong takbuhin ay 150. Kaya naman pwede rin natin gawing basis yung load at speed index sa pagpili natin ng ating mga gulong.
So ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial or sa ating discussion about sa ating gulong. The more you click, the more you know. Usapang Gulong. Bye-bye.